Vice President Sara Duterte naghamon na maglabasan na lang daw ng travel records. Inalmahan naman ito ni Antipolo City Representative Reynaldo Puno. Ayon kay Antipolo City Representative Reynaldo Puno, dalawang klase daw kasi ang travel records. Merong official travel at personal travel. Ito daw kasing hamon ni Vice President Sara Duterte na bago daw sila magbigay ng akusasyon patungkol sa kanyang mga travels ay dapat din daw na maglabas din ng travel record sa mga miyembro ng Kamara at mga politikong bumabatikos sa kanya. Napansin daw kasi ng mga ibang politicians na simula daw na makulong ang kanyang ama na si former President of the Philippines, Rodrigo Duterte, ay madalas na daw yung labas-pasok niya sa Pilipinas. Bukod pa daw dito, yung pangingibang bansa ni Vice President eh, nagmumukha daw na pag-iwas niya sa pagsagot sa mga katanungan tungkol sa 612.5 million peso na confidential funds. Sabi rin ni Puno na kung nag-travel daw si Vice President Sara Duterte, ito daw ay dapat dokumentado na either personal o official. Dahil kapag official travel, eh bayad lahat ito ng gobyerno. Ibig sabihin, tayo din ang nagbabayad. Yun lang. Okay, bye.